Mano-mano ang baba. Kasi walang forklift.
Ang forklift wala si Apo Mayor.
Hmm. Oh, mano-mano.
Ano si Apo Mayor?
Wala si Apo Mayor. Wala si Apo Mayor. Uh, mano-mano. Wala yung ano namin. Driver ng forklift. Ah. Ah. Mano-mano muna, mano-mano.
Gusto mo na sa baba mo ha?
Ha?
Hindi mo pa makunat sa baba mo. Para may tungtungan ka.
Mano-mano. Lang.
Ilan?
Walang driver ng forklift eh.
Ha? Ha?
Walang driver ng forklift. Eh, tayo mo, tayo muna ngayon ang driver ng forklift.
Tayo na?
<laughs> Oh, tayo muna ang driver ng forklift. Mano-mano. Oh.
Yung ano?
Hindi mano-mano ng suntukan ha. Mano-manong baba ng ano, Red Horse.
Oo.
Oh. Shout out dyan.
Ito?
Oh. Ito yung buhay namin. Kahit anong kahirap, masaya pa rin kami.
Oo.
Oo. Masaya lang kahit anong hirap, no? Oo.
Basta, kumita. Basta may trabaho na.
Oo, basta may trabahong ano.
Huwag lang.
Oo, wag lang wag lang tumatambay, basta may trabaho.
Ano, tambay. <laughs>
Oo. Anong gagawin sa sa ano? Uh, nung pogi ka, wala ka naman trabaho, no? Kahit pangit tayo, basta marangal yung trabaho natin, masaya tayo.
Oo.
Ganun lang yun.
Shout out.
Oh, so, mano-mano namin to. Kasi wala yung driver ng forklift. Kami muna ngayon ang driver ng forklift.
Eh, didiretso mo na sana sa palita ah.
Maya, tulungan ko siya, boss.
Kinal kinalat mo naman.
Tulungan ko siya, boss. Mag ano, magbayad sa palitan maya. Hindi, ano eh, tulong-tulong muna kami. Kami ngayon ang ano.
Ah, naka ano pala kayo oh.
Kami muna ngayon ang driver ng forklift.
Naka-video ka pala. Tanggalin mo yung ano mo para makilala ka. Ang takip ng mukha mo.
<laughs> Mano, mano-mano. Mano-mano kami unang ngayon. Kasi, hirap eh. Kung kukunin kami alak, nasa ilalim.
Alam nila sa Malacanang ako nagtatrabaho.
Oo. Nasa Malacanang to nagtrabaho eh.
Nakakilala ako dito na.
Oo. Oo.
Dito lang trabaho.
Diba? Nasa Malacanang ka nagtrabaho. Tapos, dito pala sa San Miguel.
<laughs> San Miguel pala no.
Oo. San Miguel pala.
At least masaya, no?
Oo.
At least masaya tayo. Kahit anong kahirap natin, masaya tayo sa ating trabaho. Huwag tayong malungkutin kasi mahirap yun. Kapag malungkot tayo, kailangan kahit marami tayong problema, isaya lang natin. Kasi ganun lang buhay natin eh. Kailangan maging masaya tayo. Oh, katulad ganito, masaya tayo kahit minamano-mano natin.
Ano lang.
Oh. Ito yung mano-manong forklift. Kasi walang driver eh. Kailangan natin i-mano-mano. Ha? Ang dami, no? Kahit pala walang driver ang forklift. Kaya pala natin eh. Kaya pala natin gawa, no?
Oo. Ayos.
Ha?
Okay na yan.
Oh, lagay lang dyan. Baba, kay, ay, ay ano natin?
Matagal pa kami dito.
Eh, eh ano pa natin nan? Ilagay sa palita.
Balik natin ito.
Oh, di, dyan lang sa baba.
Baba na.
Oh, baba na, eh, ano yung palita natin? Oh, shout out dyan sa ano, sa nagtatrabaho ng San Miguel. Ito talaga yung trabaho namin. Oh, taga-pile kami ng ano, soft drinks at saka alak. Pero kahit anong kahirap ng trabaho namin, masaya pa rin kami.
Trip na ano na.
Oo. Masaya. Ngayon, ipapile namin to. Ipapile naman to yung taxi natapos na namin baba. Ipile namin.
Lagi natin.
Oh, lagay tayo sa palita. Kasi walang driver ng forklift eh. Kami lang muna ngayon. Mano-mano. Huwag yung suntukan ha. Mahirap yun. Mahirap yung mano-mano ng suntukan. Oh, ito na. I-pile na, i-pile namin ni Kuya.
Pile na naman natin ulit.
Amador ka pala dati.
Oh. Ganito talaga buhay namin. Baba, ipile. Okay. Oh, shout out dyan sa mga trabante ng soft drink at saka nagtatrabaho sa San Miguel.
Yan.
Oh. Mano-mano naman itong ipile kasi walang driver na forklift. Ba, ang bilis. Bilis! Ang bilis natin mag-pile ah. Malapit na, malapit na. Malapit na matapos. Malapit ng mano-mano. Tapos ang mano-mano. Malapit na kaming yumaman. Kulang lang ang pira.
Wala siguro ba?
Oo. Pira lang kulang para yayaman kami. Di ba, Tang? Silat man tayo sa pira, Tang. Mahirap man tayo sa pira, pero mayaman tayo sa kasayahan. Di ba?
Oh, diba guys? Tingnan nyo guys. Yung binaba namin, pinailaman namin ulit. Pinailaman namin ulit. Kasi ito yung iiwan ko dyan, ito.
Oh, ito iwan, kulang na nga yan oh. Anim na nga lang yan. Nasa taas.
Ha?
Oh, yeah.
Oh, one, two, three, four, five, six. Oh, kunin mo yung isa para pito sa akin.
Baba mo na yan ah.
Ha? two, four, six.
Bakit di mo pa ibaba?
Ito.
Ito.
Ba't di mo pa ibaba yan?
Ito. Okay na yan. Ito. Ito, baba natin.
Oh, palita.
Ito yung sadya namin. Kasi binaba namin yon. Salamat talaga kung uh, may tumulong sa akin. Si ano, si Benjamin. Okay.
Okay. Tuloy mo na yung ginagawa.
Kukuha na tayo ng Red Horse five.
Yung, yo, yung ano, kulang pa yung multo dun ah, yung basyo ah.
Alin?
Yung alak para mapuno yung pati ito, tulog na.
Okay. Nandito na. Apat lang yan.
Yan, tuloy mo na yan.
Apat. Una, ito yung, ito yung Red Horse five.
Lagyan pa ito.
Pero yung binaba natin, ang dami oh. Yung binaba natin.
Di, mamaya na yan.
Ah, tapos na.
I-ano mo na yan.
Tapos natin mababa.
Diba?
Baba mo na, i-put mo na yan dyan.
Ikakarga natin. Maraming salamat sa iyong pagpanood.